Mao ni ang ilang garage. Ana diha ni lutua. Ana ni diha sa sod ayuhon. Mao ni ang damage sa sasakyan. Buak kay gidumbol ni niadtong May seven samtang naghatod ko sa akong anak. Ako nakaibilin dire kay ila kanang i-repair, mga kabisaya. Mga kabisaya, maayong buntag na pod. Karon schedule ron sa schedule ron sa sasakyan na ipahatid sa garage kay gi damagan mo guni siya india, no. So insurance tumawag na na ipatid na karon, ipatid na ngayon itong sasakyan na to sa garage. So padulong na ta, mga kabisaya, padulong na ta dito. Sige, suroy amo. Dool rang dool ra dire sa amo ah. Garage before dito. Ito. <clears throat> Ito. Ito na.
Mga kabisaya, dito na. Mga kabisaya, diyan na ta sa may garage. Sa likod, oh. Alcor Auto Service Garage. Kay ila nang latanan ang akong sakyanan. Kay natong May seven, gidumbol ni sa ibang lahi. Oh, damage. Damage. Madyo kay wa ni mabuak. Damage siya. Gamay ra damage pero insurance man lagi. Dugay jud ang pag-process. Kini siya wiper imbes diri ni siya pagtuyok wa nakabalik. So ato na ni karon ibilin mga kabisdak. Ug napoy akong ipa-repair gamay kana. Nya dire kini kintalanan pod kay ni ukab. Muray damage mga kabisaya. Gamay ra jud ang damage. Kaso lang kay insurance. Mao nga dugay jung proseso. Ibili na kanaho dire. Mahabili na ka mga kabisaya kay i-repair ka na. Ah, sir. Mao ni ang damage sa pagka aksidente nga gidabag sa ibang lahi. Gamay rang damage pero insurance man dugay yung proseso. O karon ako nang gihatod diri ilang garage oh. Ilang office. Mao ni ang ilang garage. Ana diha ni lutua. Ana ni diha sa sod ayuhon. Mao ni ang damage sa sasakyan. Buak kay gidumbol ni niadtong May seven samtang naghatod ko sa akong anak. Ako nakaibilin dire kay ila ka nang i-repair mga kabisaya. Adyo'y kwarta-kwarta ni pag-repair ani kay insurance may mo bahala ani tanan.
Ini sa sulod oh. Sige. Sulod ta sa opisina. Mga kabisaya, di na ta sa sulod sa opisina, sa garage. May request na sila og replacement car. Og ako na po gitawagan ang insurance nga may tungod sa akong replacement car. Naay replacement car good for one week. Pagkahuman na ng one week, ug mulagpas, magbayad na ta kada adlaw. Siguro mga eight B D. eight B D kada adlaw. So ang garage, ang tag-iya dire, misulti sa akoa na ilang humnon before one week. Kay mag-holiday po dahil dire sa Bahrain karong eighteen. So di ata karon naghuwat sa replacement car aron ato na masakyan pauli sa atong balay. So mga kabisaya, dinhi na lang kutob ang akong video. Salamat sa pagtanaw. Ayaw kalimot sa pag-like, share, subscribe my Facebook page ug akong YouTube channel. Bye-bye mga kabisaya. Laban lang tayo kahit walang kalaban. Malagpasan na nato ang kalisod ug ang sakit sa atong lawas. Importante ang health. Bye-bye mga kabisaya.